Nasaan na si Sir Alvin?
Yun. Nahanap nyo kami, no? Siyempre, nandito naman tayo sa pangalawang episode natin. At siyempre, yung number one feeds pagdating sa pigeon racing, ang Nutrena. Diba? Ngayon, kasama natin si Paring Jerry.
Oh, nagkita-kita na naman tayo. Pupuntahan natin ang loob ni Sir Ramon. Saan ba yun?
Bumala, tara. O yan, nandito na tayo. Pupuntahan natin ang loftman ni Sir Melchor de Asis. Ito, isa sa mga magagaling na loftman kasi marami nang pinanggalingan to na loaf, na mga big loaf.
Oo.
Pinag-champion niya ng pinag-champion yung mga yon.
Ano niya?
Punta natin.
Tara.
Yun.
Ano yun?
Boss Ramon, ayan, nandito tayo ngayon sa loob ni Sir Melchor de Asis. Actually, kaya gusto natin puntahan si Boss Ramon. Kung sa experience lang, mahaba na experience ito kasi nanggaling sa abroad, di ba, sir?
Oo, sa Saudi Arabia.
Oo, Saudi. Nanggaling siya sa Saudi. Nag-loafman siya ron ng mga...
Ang international dogman pala si Sir.
Oo, tapos ako, nung bago ako nag-iibon, narinig ko na pangalan niya, tsaka yung mga nananalong PHA player. Siya loafman nun. Tsaka, naipag-champion din niya si Sir Melchor. Nag-solo winner siya. Bago tayo nakapag-solo winner, siya muna. Kaya idol natin to. Ayan.
Batanes pa.
Idol, idol yan.
Oh, Batanes placker pa. Diba? Champion ba?
Champion.
Champion ng Batanes to. Alam niyo kung gaano kalayo ang Batanes, di ba? Sir, tatanungin ka lang namin doon sa mga anong klaseng conditioning ba? Kasi marami kang pinanggalingan ng mga loaf eh. Talagang nag-champion. Ibig sabihin, talagang magaling kang mag-kondisyon, magaling kang mag-alaga, di ba? Kahit saan ka mapuntang loaf eh, di ba? Iba-ibang ibon yung hinahawakan mo eh. Ano ba mga klaseng
May sikreto ba yan o ano?
kondisyon ang ginagawa mo?
Wala rin.
Di ba?
Wala namang sikreto basta't nasa
Right nutrition.
pagkain din nila, sa kinakain din nila, tsaka sa mga vitamins kailangan din. At saka siyempre, sa swerte na rin. Hindi tayo kailangan asa sa magaling.
Oo.
Pag minalas tayo, wala rin. Pero yung kailangan na sa pagkain at ang vitamins na binibigay natin, kailangan ano talaga. Kasi malayong liparan yan eh.
Oo.
Kailangan natin yan. Kailangan nila yan dahil nga sa layo, kailangan yung nilalabas nilang vitamins at kinakain nila, matutugunan pa rin nila, mapapasok pa rin sa kakainin nila.
Kumbaga ma-convert ng
Doon sa mga preparation mo sa mga ibon, kasi alam mo, sa dami ko na napuntahan, lo, parang may nakita akong kakaibang feathering na ginagawa ka eh.
Oo.
Paano ba yon?
Pakita ko lang sa inyo kung gusto nyo para may paliwanag natin.
Ah, tara.
Sige, sige.
O, tara.
Kunin ka na ito, Bin, ha?
Oo, kuhanin mo.
Dito. Ayan, katulad nito.
Ayan, uy.
Ayan, ayan, ayan.
Katulad nito.
Boss, bakit ka dito naggugupit? Kasi di ba usually pag nagpe-feathering tayo, dito tayo, eh, di ba? Bakit mo naisipan na dito maggupit? Ano purpose mo?
Para ba ano rin sila na hangga't tinuturuan ko sila, hindi sila makakalayo kagad.
Para iwas sa overfly.
Overfly.
Oo.
Dito-dito muna sila, pero hangga't tumatanda sila, kusang lumalaglag, lumalakas ang katawan nila.
Kusang maglalaglag naman kasi yun. Oo.
Mm.
Ang persadong lumipad dahil lumalaki ang balikat nila.
Kasi persado silang lumipad. Oo. Gumaganda balikat.
Ang balikat nila ang kinukuha ko diyan pag ano.
Oo. Pagka kaya mo ginagawa yung dito nagugupit.
Oo, para puwersa silang lumipad.
Kasi ang ibon, singaw. Oo, singaw yan eh. Kumbaga ang lipad nila.
Oo, walang ano,
Bale, anong number ba to?
basta 1 to 5 ang ano ko dito, magsimula sa start.
Ang gupit mo, eto di ba?
Ah, from 1 to 5.
Oo, sa primary, ano yan.
Kumbaga yung...
Oo, kusa yan matatanggal hangga't nagkakaedad sila, hayaan mo lang, oo.
Hayaan mo nang maglugon. Oo, hindi mo na pubunutin yon.
Hindi mo bubunutin.
Kasi usually naman ang ibon magpapalit yan pa diretso, di ba?
Oo, nagsisimula talaga siya dun sa pinaka... Malapit dun sa second first primary.
Oo, dito.
Pagdating sa mga inakay, iwas low fly din yung ginagawa niya. Then, the same time, lumalakas yung katawan ng ibon, gumaganda yung balikat kasi persado lagi lumipad eh.
Katawan nila. Persado sila.
Oo, isa yun, ito, nakita ko sa kanya to eh.
Mm.
Kaya sa dami na napuntahan ko, nagulat ako eh. Buti sinelect natin ni Boss Ramon, ayan.
Mm. Iba talaga ang alagang ano.
Pero ito, pang north, yun ang ginagawa mo. Sa south, iba naman ang ginagawa mo.
Oo, sa north. Sa south naman, katulad nito.
Oo nga.
Ito yung pang south mo, no?
Ito, pang south natin to.
Oh, ito, bago na yung dalawang dulo niya. Oh. Pag south, ang feathering mo sa 8, 9, 10.
9, 10, oo. Kasi ito rin, iwas low fly din nga.
Oo, yan. Oo.
Iwas sa mapalayo kagad sila. Ang ito, dito-dito lang sila talaga lumilipad.
Kasi medyo pagka kulang ang pakpak, hirap lumipad ang ibon eh.
Hindi nalalayo sila.
Hindi lalayo. Lalo at pagka nagtuturo ka ng mga young bird.
Di basta-basta lumalayo. Mm.
Yan. Kasi pagka kumpleto yan, ang young bird medyo malikot yan, mga agresibo yan eh.
Oo.
Lipad yan kung saan saan, no?
Lipad ng lipad.
Lipad na lipad.
Konting mabugaw, lilipad at lilipad.
Oo. So yun yung ginagawa ni Boss Ramon sa mga feathering ng ibon pagka nagtuturo siya ng mga YB. Yan. Tapos syempre, ano yung ginagamit mong patuka rito, di ba?
Siyempre, yung product natin.
Oo, yung Maxi, ayan.
Yun.
Nutrena. Eh, wala naman tayong ano, ito produkto ng Lagalag, Nutrena.
Ayan, ito yung Maxi.
Maxi
Ayan.
Maxi Breeder, yan.
Breeder.
Ayan.
Quality po, no?
Ito supplier, ito gamit natin.
Etong Nutrena Flyer, kumpleto na to, wala nang dapat idagdag pa.
Wow. Hindi mo na kailangan magdagdag, no? Saka iba yung maxi natin.
Wala na, oh.
Nakita mo yung mais, oh.
Oo.
Special yung mais nito.
Kumbo.
Maliit. Di ba?
Napaka ano nito, kumpleto.
Kompleto na. Wala nang adjust na kailangan gawin. Yan pala yung sikreto mo, boss, ha? Eh, sa mga training, ano yung ginagawa mo adjustment sa mga training?
Kumbaga,
Toss.
Kailangan natin talagang magtotos din pag ano, bago mag-start ang training ng club training. Mag-start muna tayo ng sariling
Sariling toss talaga muna, oh.
may sariling tos.
toss muna.
May sariling tos.
Sariling toss muna tayo para hindi kaagad
Kapwersa o
mapano sa track ba. Kasi sa track, hindi natin masabi ba.
Kung saan mapupunta yan, eh. Lalo na yung mga...
Oo, yung hatak ng ano eh, iba-ibang ibon, tsaka kailangan.
Siyempre, ito yung ginagamit ni Boss Ramon, ayan, oh.
Bears product.
Bayers, saka yung mga belt na yan. Ito, produkto natin na, produkto na Nutrena to, ayan.
Bears Belgica.
Ito, itong Belgasol, di ba?
Belgasol number 1.
Ayan. So, boss, paano? Tuloy na rin kami.
Dito na kami, bossing.
Sige, boss.
Pero, ano, tatanungin kita, para sa mga newbie, ano pwede mo ipayo sa kanila?
Ang maipapayo ko sa mga newbie, siyempre kailangan meron silang maayos na bloodline.
Yun, importante rin yun, no?
At saka maayos na patuka.
Magandang klaseng patuka, no?
Magandang klaseng patuka kailangan talaga. Kasi ang hindi po pwede dyan yung basta-basta lang dyan na ano, kung saan-saan ka lang kukuha basta ng mga pagkain na kinakain nila.
Patuka. Yung hindi yung paiba-iba, di ba?
Oo. Kailangan isang ano lang talaga.
Tapos, syempre, yung loft management, di ba?
Management.
Yung look management din kailangan talaga. Ang kailangan na naman talaga, tutukan.
Paano sa susunod, kailangan namin malaman yung mga sikreto mo sa loft management na yan, kung paano pag-handling mo ng mga kalapate, di ba?
Walang problema mga sir. Kung kailangan sabihin natin lahat.
Turuan mo kami, ha?
Yun. Salamat po.
Sige.
Sige, sige.
Salamat, boss.
Sige.
Salamat, bossing.
Salamat din sa inyo.
Okay.
Tapos na tayo kay Boss Ramon. Buti, pinaunlakan tayo ng interview sa kanya, ano?
Oh.
Paano? Mauna na ako.
Okay, Brad. Wala na yun. Ako na mo dito mga kabaka. Ah, teka. Teka, may maxi product pa ako dito. Ah! So,